Lalaking nag-amok at nanakit umano ng kapitbahay, lasing na lasing nang hulihin sa Antipolo. Naritong NEWSCOOP ni Riz Calata.
Sa kulungan ang bagsak ng isang 55 anyos na lalaki dahil sa pag-aamok at pananakit umano ng kapitbahay sa Antipolo, Rizal. Tila hindi na nagulat ang mga pulis dahil nadatnan pa ang sospek sa kanyang bahay na lasing na lasing. Sa kuha ng Barangay Santa Cruz, mapapanood ang pag-iiyak at pagmamakaawa ng sospek sa mga tanod ng barangay. Nanakit umano ng kapitbahay at nagwala ang lalaki, dala-dala ang ilang patalim. Inireklamo ang sospek matapos dumulog sa kanila ang isang residenteng aniyay may nanakit na lasing sa kanilang lugar. Ayon kay Ricardo Carino Jr., tanod team leader ng Barangay Santa Cruz, hinuli na nila ang sospek at dinala sa barangay. Nagpositibo ito umano sa droga. Nakuha ang improvised na pana at dekwatrong mga pako sa sospek. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Riz Calata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.